So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice and nandito ulit ako upang mag-share at magbahagi sa inyo ng uh, love advices na maaari nyo pong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na dapat mong gawin upang lumala, okay, ang pagka-addict o ang pagkamiss sa'yo ng isang lalaki. So napakagandang topic na ito mga kamamay, at sigurado ako, ikaw, ikaw na babaeng nanonood nitong video ko, siguradong tatapusin mo ang video ito. So huwag na natin masyadong patagalin ito mga kamamay. Isa lang ang hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung mga love advices na aking ini-upload dito, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo at pwede nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat at simulan natin mga kamamay ang ating magiging topic ngayong araw na to. So ano nga ba ang mga bagay na dapat mong gawin upang lumala, okay, ang paghahanap, ang pagkamiss o ang pagka-addict sa'yo ng isang lalaki? So number one, dapat above ka sa ibang babae. Okay? Napakahalaga nito mga kamamay. Kailangan para pahalagahan ka ng isang lalaki, para mamiss ka ng isang lalaki, para bigyan ka ng halaga ng isang lalaki, kailangan kakaiba ka sa lahat, kakaiba ka sa ibang babae. Dapat meron ka, meron kang isang katangian na wala sa ibang babae. Okay? So sa paraang iyon, madidifferentiate ng partner ninyo na, na, na meron kayong pagkakaiba o meron kang pagkakaiba sa ibang babae. Kaya ka iingatan, kaya ka mamimiss, kaya ka aalagaan, kaya maa-addict sa iyo ang isang lalaki, isang lalaki is dahil above ka sa kanila. For example, marunong kang uh, kumita kahit nasa bahay ka lang. Marami kang racket, marami kang sidelines. So hindi yan kaya ng ibang babae. Yung ibang mga babae dyan, ang gusto, tumunganga lang sa bahay. Yung iba ang gusto, humilata lang sa bahay. Pero ikaw, kaya mong kumita sa bahay ng multiple sources of income, bihira yan. So dyan pa lang, above ka na sa ibang mga babae. At kapag ka ganyan ka, na makikita yan ng mister mo, makikita yan ng jowa mo, makikita yan ng lalaki sa'yo. So lalo siyang maa-addict sa'yo, lalo siyang uh, magbibigay ng halaga sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, dapat above ka sa kanila, above ka sa ibang mga babae. So number one yan, number one tips para lumala, okay, ang pagka-addict sa'yo ng isang lalaki. So number two, improve your weaknesses. Okay? I-improve mo lahat ng kahinaan mo. Kung nakikita mo sa sarili mo na yung katawan mo ang pangit, kung nakikita mo sa sarili mo, tumataba ka na, Diba? So, kailangan i-improve mo yan, especially yung lower part ng katawan mo. Okay? Lower part, kapag ka matambok yan. So, talagang gustong-gusto yan namin mga kalalakihan. Okay? Pag nakita namin na parang sumisexy kayo, gumaganda ang lower part ninyo, tumatambok yan. So, maaaring ipagdamot namin kayo sa iba. Okay? So, so maaari, mas lalo kaming attract sa inyo. Lalong lalala yung pagka-addict namin sa inyo. Okay, syempre kayo ba naman sexy, ang ganda, 'di ba? Ini-improve niyo ang sarili niyo, nagpapaganda kayo, 'di ba? So nagwo-workout kayo. So yung iba nating mga kamamay dito magtatanong, eh paano po 'yan? Wala po akong pera, hindi ko po alam kung paano gagawin 'yan. So may mga workout and exercises po na ginagawa upang i-improve 'yan. Kung ang inyong hulihang bahagi eh flat na flat, baka mamaya may utang pa. So may improve pa rin yan. Okay? Kaya yan, may mga coaches sa gym. Kung wala naman, meron kayong uh, maghanap kayo ng mga sources. Okay? Social medias, napakarami. So nasa inyo na lang po. Kung hindi nyo po yan mahahanap, katamaran na po sa sarili ninyo yan. So control nyo po yung mga bagay na yan. At kapag kaya is na perfect ninyo, nagawa ninyo. So sumesexy na kayo, nag-i-improve na kayo. Nakikita yan. Maliliit na bagay sa inyong sarili, nakikita yan ng inyong mga partners. So lalo silang mahuhumaling sa inyo kapag kaganyan. Kapag ka nakita nila na ang partner nila is lalong sumesexy, lalong yumayami, di ba? So lalala yung kanilang kagustuhan, lalala yung kanilang uh, pagtingin sa inyo. Lalong maaadik ang mga yan sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, improve your weaknesses. Hindi lang sa panlabas ninyo, pati sa panloob. Kung nakikita nyo, masungit kayo, improve nyo, maging mabait kayo, di ba? Sa lahat ng bagay, subukan nyong i-improve. Okay? Makakatulong yan. Upang sa ganon, is mas mahalin ka pa, mas mamiss ka pa, mas maadik pa sa'yo ang isang lalaki. Okay? So next, paligayahin mo. So, mayroong magtatanong dito, kamamay, may naiisip ako kung paano ko paliligayahin. So, saan? Uh, alam, alam ko na siguro yung iniisip mo. So, sa kama? So, ibigay nyo kung alam nyo na yan yung makakapagpaligaya sa inyong mga mister, sa inyong mga partners, ibigay ninyo. Yun naman is talagang ginagawa. Yun naman talaga is isang uh, formula upang maabot ninyo ang totoong uh, kaligayahan. Okay? Para maabot ninyo ang totoong uh, pagmamahalan. So, ibinibigay po yan. Gawin nyo kung sa tingin nyo makakatulong yan, di ba? So sigurado ako, pagka mas ginalingan mo sa part na yan, mas mamimiss ka ng isang lalaki, mas papahalagahan ka, mas ma-attract sa'yo yan, di ba? So explore. Okay, so mag-aral kayo ng iba't ibang mga styles, iba't ibang mga tactics, di ba? So iba't ibang mga uh, position. So makakatulong yan upang sa ganon is mas lumala ang pagkamis, ang pagmamahal sa inyo ng isang lalaki. So paligayahin ninyo, okay? So actually napakarami, napakaraming bagay, napakaraming uh, factors kung paano niyo mapapaligaya ang isang lalaki, hindi lamang po sa kama. Pwedeng suportahan nyo sila sa mga gusto nila, di ba? Kung sila is nagwo-workout, nag-gym, ibili nyo ng kagamitan, ibili nyo ng mga bagay na nagamit sa gym para sa ganon, hindi na sila lumab- hindi na sila lumabas-labas pa, di ba? Kung sila naman is mahilig magluto, okay, uh, ibili nyo ng uh, utensils, okay? Tulungan nyo sa pagluluto. Okay, ibili nyo ng uh, raw foods na pwede nyo lutuin. So, maraming paraan kung paano nyo mapapaligaya ang isang lalaki. Basta, suportahan nyo lamang sila. Okay, kapag kaganyan, lalo silang ma-addict sa inyo, lalo silang ma-attract sa inyo, lalo kayong mamahalin ng isang lalaki. Okay? So next, magpamiss din kayo paminsan-minsan. Okay? Makakatulong din to mga kamamay. Kailangan, huwag kayo, huwag kayo palaging magpakita. Huwag kayo palaging uh, tawag na tawag. Huwag kayo palaging video call ng video call. Okay? So kapag kaganyan, uh, iisipin ng lalaki na palagi ka lang nandyan. Okay, ang isang lalaki, hindi siya maghahanap ng presensya mo. Kasi nandiyan ka na eh, ikaw na yung gumagawa ng paraan. So kailangan mga kamamay, para mamiss ka ng isang lalaki, para hanap-hanapin ka ng isang lalaki, para mas mahalin ka ng isang lalaki, paminsan-minsan magpamiss din kayo. Okay? Huwag muna kayong mag-chat, huwag muna kayong mag-text. Kung kayo is may ginagawa, nasa trabaho kayo, hayaan niyo muna. Diba? Huwag puro lalaki, huwag puro cellphone. Andyan lang sila. Okay, hayaan mo sila ang magparamdam sa inyo, hayaan mo sila ang maghanap ng oras ninyo, at sigurado ako, mas lalala ang paghahanap sa inyo ng isang lalaki kapag ka ginawa mo yan. Okay? So, syempre, makakapokus ko rin sa trabaho mo. Makakapag-overtime ka. Magagawa mo ng maayos yung pinagagawa sa'yo ng uh, boss mo, di ba? So, double purpose. Na-miss ka na, okay, nag-improve ka pa sa trabaho. Kaya kung ako sa inyo, para mas lumala ang attraction ninyo sa isang lalaki, magpamiss din kayo paminsan minsan. So, yun lang mga kamamay. Sana kahit pa paano makatulong ang simpleng mga tips na aking ibinigay upang mas lumala ang pag-attract sa inyo ng inyong mga partners, ng inyong mga uh, asawa, ng inyong mga jowa, o ng mga lalaki. So, sana magawa nyo ng maayos yan. And uh, sa mga gustong uh, okay, magpa-shoutout, pwede nyo pong ilagay ang inyong pangalan sa comment section. At pag nabasa ko po yan, possible next video may shoutout ko na po kayo. Okay, so mega shoutout po pala sa lahat ng ating subscribers na nagsusubscribe sa ating mga videos. And uh, hiling ko lang na sana mag-comment kayo. At uh, gusto ko rin sagutin ninyo ang katanungan ko na bakit nga ba kayo nag-subscribe dito. So uh, gusto ko magbasa ng comment and sana ma- ma-recognize ko rin ang inyong mga pangalan. Okay, so paano mga kamamay, hanggang dito na lang muna siguro ang ating topic ngayong araw na ito.
At uh, bukas sa makalawa, napakarami pa nating topic na pag-uusapan. For uh, requested topic, pwede rin niyo pong ilagay sa comment section. Ano? So gagawa ko po ng video yan kung kaya. And uh, I'll try na bigyan kayo ng advice sa inyong mga love problem. Okay, so once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog, mga kamamay. Mahal ko po kayo. Bye!